Maayong buntag! Buenos dias!
Assalamualaikum!
Lumpiang daw!
Magandang araw!
Hola! Ako nga pala si Yana the Explorer.
At ako naman ang Manlalakbay, S J po! At welcome sa panibagong vlog.
At sa episode na ito ay tatalakayin natin ang kahalagahan ng katutubong wika sa pagpapaunlad ng ating edukasyon. Vamonos! Alam mo bang sa Pilipinas, mayroon tayong higit sa isang daan at pitumpu't limang katutubong wika? Ibig sabihin, sobrang dami nating wika na pwedeng gamitin para sa edukasyon. Pero, paano nga ba ito nakakatulong?
Tang tararang! Tara, samahan niyo kami makipagpanayam sa kapwa estudyante.
Hello guys! So I'm here with
Ray Morales Bayamban.
From?
A- grade eleven A B M.
Okay, so may katanungan ako. Ano mas prefer mo pag nagle-lecture? Magsasalita ba ng ibang lengguwahe or yung katutubang, katutubong wika mo?
Um, pwede both. Kasi kung dili sila ka kasabot sa kuan other language, pwede pud sila magamit atong katutubong kuan language.
Okay.
What the hell?
Okay, thank you very much, Ray from eleven A B M.
Magandang araw po sa inyo. Ah, humarap tayo sa ating kamera. Ah, ano pong pangalan nyo?
Ivan po, sir.
At anong strand?
A B M po.
Ano ang mas prefer nyong gagamitin na ibang lingwahe ba or katutubong wika?
Sa aking pong preference, sir, ay katutubong wika talaga ang gusto kong gamitin dahil mas madali kong naiintindihan kapag itinuturo sa ating katutubong wika.
Okay, so yun lang po. Magandang araw. Nakita natin kung gaano kalaki ang epekto ng katutubong wika sa edukasyon. Mas pinadali nito ang pagkatuto ng mga estudyante at pinapalakas ang kanilang kultural na pride. Bago ang taong dalawampu't siyam, ang paggamit ng katutubong wika sa mga paaralan ay limitado. Ngunit noong taong dalawang libo't labing dalawa, ipinakilala ang Mother Tongue-Based Multilingual Education o M T B M L E na nagbigay diin sa paggamit ng katutubong wika bilang pangunahing wika sa pagkatuto.
Pagkakaintindihan sa klase, ang epekto ng wika sa relasyon ng estudyante at guro.
Ngayong araw, makikita ninyo ang estudyante at guro na nagkakagulo dahil hindi sila nagkakaunawaan.
Our lesson for today's morning are is all about Philip.
Eh, hindi naman ganyan ang nangyari.
To elucidate the concept, we need to delve into nuisance of quantum mechanics.
Ha? Unsa daw?
Pasabot ani dong, para masabtan nato ang konsepto, kinahanglan nato tan-awon ang mga detalye ug komplikadong bahin sa quantum mechanics.
Sa ganitong paraan, mas naiintindihan ng mga estudyante ang mga leksyon paggamit ang kanilang katutubong wika.
Naku! Napakasaya pala pag may nalalaman tayong tungkol sa ating mga katutubong wika.
At dahil dyan, mas papalawakin pa natin ang ating mga natutunan. Halina't samahan niyo kami!
Ang kultura ng mga Subanen. Hays, pagod na kaka-voice over.
At dahil ito ay isang espesyal na episode, meron din tayong espesyal na bisita.
Kampiyagan tao, ako nga pala si Kia. Ako ay isang Subana. Kasali ako sa isang indigenous group na Subanen. Ang mga Subanen ay ang mga nangingibabaw na katutubong kultura dito sa Lapuyan. Tara't alamin natin ang kultura ng mga Subanen.
Tara na at simulan ang paglakbay sa Subanen Village.
Ang mga Subanen ay ang mga taong nakatira sa dalampasigan. Sila ay ang mga highlanders sa mahilig magtanim na at mangisda. Kagaya na rin ng ibang mga katutubong grupo. Ang mga Subanen ay may sariling indigenous arts o sining. Para sa mga Subanen, mahalaga ang kanilang wika, hindi lang para sa kanilang pagkakakilanlan, kundi pati, pati na rin sa kanilang edukasyon. Ang kanilang wika ay nagsisilbing tulay sa pagpreserba ng kanilang kultura, kasaysayan at tradisyon. Kapag ginamit ang kanilang katutubong wika sa edukasyon, mas maintindihan at ma- naaalagaan nila ang kanilang kultura. Kaya naman, mahalaga na suportahan ang mga inisyatiba na nagtataguyod ng paggamit ng katutubong wika sa edukasyon.
Kapag ang mga mag-aaral ay natuto sa kanilang katutubong wika, mas madali nilang nauunawaan ang mga konsepto at idea. Hindi na nila kailangan mag-adjust sa banyagang wika na minsang nagiging hadlang sa kanilang pagkatuto. Ang mga estudyante na natuto sa kanilang sariling wika ay madalas na mas matagumpay sa kanilang pag-aaral dahil sa mas mataas na antas ng pag-unawa at pakikipag-ugnayan.
At syempre, sa pamamagitan ng pag-aalaga ng katutubong wika, pinapanatili natin ang ating mayaman na kultura at tradisyon. Napakahalaga nito para sa mga susunod na henerasyon.
Sa pagtatapos, makikita natin na ang katutubong wika ay hindi lamang isang kasangkapan sa pagkatuto, kundi isang mahalagang bahagi ng ating pambansang identidad at kulturang mayaman.
Kaya naman mahalaga na suportahan ang mga inisyatiba na nagtataguyod ng paggamit ng katutubong wika sa edukasyon.
Yun lang po. Salamat sa panunood at maligayang buwan ng wika!
At huwag kalimutang mag-subscribe, like, and share!